Tan-tan. Tan-tan. Gawin mo na ang assignment mo, Tan-tan. Hindi yung puro cellphone ang inaatupag mo dyan, Tan-tan. Buksan mo na ang iyong bag at kunin ang iyong assignment, Tan-tan. Huwag mong hintayin na magalit ako sa'yo, Tan-tan. <laughs> Dahil pag ako ang nagalit sa'yo, Tan-tan, kukunin kita at dadalhin dito sa aking bahay. <laughs> Kaya kung ako sa'yo, Tan-tan, gawin mo na kaagad ang assignment mo para hindi na ako mainis sa'yo, Tan-tan. Gawin mo na ang iyong assignment. <laughs>